Thank you, thank you very much.
Uh. Ah, tropa, kamusta? Ayos lang.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Alright, Luzon, Visayas, Mindanao, yan at panibagong araw na naman tayo at panibagong vlog na naman tayo ng mga katakbo. Yan, nandito ngayon tayo sa may tabing dagat. So medyo may simoy ang ang hangin na naman yan, no? Uh, pero hindi naman kagaya kahapon yung lakas ng hangin. So nag-decide ang ating Idol Japer Sniper. Nalalaot kami ngayon. Yan, dala natin yung mother boat, Pinagpala at saka kay Buddy Tubal siguro. Yan yung malalaking bangka. Yan yung pinagpala. Nandyan si Kuya Michael Official. Alright. Lobster King nagla-live. Nandun yung pinag pinagpala at saka pastilan. Yan yung mga ibang bangka nakataas dito. Alright. So yun, kung matuloy man kami, yan, uh, Lord, gabayan niyo po kami lahat sa aming paglalayag itong araw na ito. At huwag niyo po kaming pababayaan. Haplusin niyo po kami. Na sana safe kami sa aming paglaot at makakarating kami sa aming pupuntahan. Alright. Ayan o. Dito tayo sa bangkang pinagpala. Ating Idol Japer nandoon. Yung isang tao. Uy. So yan at dinuduktong ano itong mga tinaytay kahapon. Ba, boss, parang bakit nakakagwantes?
Ay, pinaspasan ko na agad eh.
Ha?
Paspasan ko na agad.
<laughs> Pinaspasan mo na.
Oo, papainan eh.
Ka kaiksi ng palamaba na yan. <laughs> Oh, haba. Ano? Doon naman nagdadaway si Buddy Tubal. Makakabit ng kawil. Hindi, kakabitan din natin dito. Magkakabit tayo din eh. So, bali mga katakbo, ito na pala yung duduktungan namin. Yan, at magdadaway lang doon. May daway naman doon. At saka madrina. Itong ani namin ni Kahaw. Hindi pala yung isa. Dahil tatlong kitang laing yung i-area. Oh.
Dagdagan mo na, pare.
Hindi, dapat may nagdadaway na rin dyan.
Yo, parto balik. Pare, dagdagan mo na.
Hmm. Yan, nandito na rin si Kabansot.
Ikaw, Toy, yung kawil.
Yung kawil, siyete. Umuha ka doon ng ano, singkwenta balot.
Ay, ano naman to eh. Malakamagas pa ngayon.
Magaspang ay na oh. Magaspang are.
Sino?
Ikot, ikot. Ano at iduduktong lang dito ni Kahaw. Oh, ang galing ng ikaw.
Na, baka makakawil ka.
Ito yung pagduduktong.
Uy! Ano? Ana. Yo, sa kay daddy.
Ito kay parang dagol. Up, iikot mo lang siya. And then, hihilahin mo siya. Aba, hininga ha. Ito po yung kawil na ginagamit ay Mustad daw. five six three Mustad. Alright. At nandito ang ating kumparing Poging Pogi na si Tolits Libre Official yan habang kami nagkakabit ng kawil dito, no.
Yung pula.
Kukunin lang natin yung ating gunting.
Hindi yan, yun, matalas yun. Hindi ginagamit yan.
Oh. Ay, ito. Malaki-laki, no. Alright. Ha? Oo. Oh. Ay, ang pagkakabit ng kawil, oh. Ikot mo lang siya.
Ang kalaki mo, ano bali-bali na agad. Ha?
Saan ka ba?
Oh. Yan.
Doon ka naman sa kabila.
Ah!
Quality ko, lalo ko yan ay mga yung mga gusto ko naman, ah, ano lang manta kami mismo, ayan.
Alay na mantak. Alay.
Aray ka. Grabe, nakawil tayo. Oh. Hindi si Kahaw. Oh. Oh.
Pero sakit pa. Magano ka? Ay, ikaw na lang magunting. Ikaw na lang magtanggal ng ano.
Isa ng gunting.
Sakit ka, pasok eh.
Oo, pero
Maantak talaga pagbago ang kawil. Maantak.
dapat nga dalawa kayo.
Ha? Siya na nga mag-ano.
Dalawa kayo nagkakabit ng kawil agad dyan.
Oh. Ano ka agad? Hindi ka makakagad din eh. Oh. Mm. Oh, yan oh. Nakakawalo na agad.
Hindi ako makakagad. Ba, ay, wala namang kawilang iba eh.
<laughs> Ano ka makakagad? Eh, yari dyan naman namin na rin. <laughs>
Yan, naiinis.
Agad pa. Ayan, may birthday.
Ha?
Nakatikim, nakatikim na naman ng lugaw na libre.
Happy birthday.
Oh. <laughs>
Oh, oh.
Happy birthday.
Chong, Chong, dini ka, Chong. Chong, dini ka. Ay, dinak ko nga siya. Ay, ano na, forty-five. Hindi ka, magkakabit ako ng kawil dyan. Hindi ka, para mabilis. Pumunta ako. Ay, wala eh. Wala si Pintay. Meron din eh.
Wala pa rin pagkita.
Ba, hindi nagawa yung akin.
Hindi. Ah, oo, yan.
Ano na? Yan.
Ha?
Kailan na, Rindo? Hindi na? Ha?
Nagdadawin nga ako doon eh. Kulang pa yun eh.
Yun, nagdadaway na yung paritubal.
Iba yung kanya?
Ayun nga, yun, din eh.
Ano ay? Hindi yan. Saan pala ang yun eh.
Nag-birthday sa'yo.
Wala pa ng
Nandun ako eh.
Ano siya?
Right.
Diyan ka na ng tinadyakan.
Right, at kukunti na.
Kalat eh, oh. Ba?
Oh, kukunti na yan. Oh, tapos are, meron pa.
Kala pa. Kala ko Kuya Michael, wala din.
Are, kasa are, ito rin. Hindi maganda pa dito tapos dito sa kabila si Paring Chong. Yan, dito siya magdadaway. Hmm. Ito yung madrina na. Lalagyan niya yan ng daway. Tapos didipahin niya yan. Hmm. Yan oh. Hmm. Pakita ko sa inyo ang pagkakabit ni Paring Chong ng daway. Yan po.
Para mapos doon eh.
Para maliwalas dito. Ano? Malimit pala yan oh.
Sandi pa, sandi pa nga higit siya pa.
Hmm. Oh, diba? Kaya lang po yan kasimple. Oh, isang di pa lamang.
Sandi pa nga higit siya oh.
Isang di pa't mahigit. Ah.
Sandi pa siyang daway.
No? Sikot mo lang sa daliri na hinlalaki mo sa paa. Oh, iikot mo lang siya. Tapos, ganito lang, babaltakin mo. Sila, simple lang. Nasabi tata din. <laughs>
Hapon na naman ito.
Ah, konti na lang. Ito na yung ano natin. Ano, din yan na. Hindi na ilalagay dito.
Alin ba?
Yun yan. Iduduktong natin yan din eh.
Dito rin ba yan? Yan din yan.
Oo. Ayun, malaw, ang dami na ulit na dadawain ni Chong. Ila.
Ya, wala ka naman makakausap dyan eh. Ya, yung aso.
Ang bahal naman mo. Oh, tingnan mo, pinapaspasan tayo eh. Oo. Oh. Yeah. <laughs>
Lang, boy.
Oh, ayaw ba nga.
Wala, nakasama ko yung itong sigarilyo.
Hmm.
Nangingiwa ko.
<laughs> Ah, malungkot to.
Basta ka.
<laughs>
Sa mong babae na kinakapatid ko.
Eh, malungkot eh.
Akala mo yung alcohol eh.
Ila, ila. Ayun na, oh. Naputol na eh. Bili na, bo. Yan. <laughs> Ano, ano, ano ba yung pansin eh?
Di ba na nagkabit na rin? Hindi man pamalakihan na rin.
Abay, hindi ako nagkabit niyan.
<laughs> Sorry, sorry si Matay po eh.
Sorry, sorry ka na eh.
Ay, wala akong ganyan.
Matay mo.
Hindi man pa.
Semi, semi rin, hindi rin malaki.
Hindi rin pamalakihan si Mere.
<laughs>
Ah, ay five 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 seven na rin.
Ako, walang ganyan. Puro pang J R eh. Pero gundok sa kabit niya.
Naba rin alimot.
Baba. Ha?
Wala pa ba yung
Ayun, kukunti na.
nakawilan?
Hmm.
Nakatampak pa dun eh, hindi pa nagagalaw.
Ayun, ayun na, ayun. Ay, yung nasa ano, cooler. Ano na? So.
Isang drum na ito.
Alright, at kukunin natin yung kape. Ayan pare, duduktungan mo rin. Yan na. Duduktungan din pala yun ni pare Ronel. Pinaduktungan ng ating idol. Tapos ito yung ating kape. Alright, sa dadalhin na natin itong kape no dito sa tropa. Pero yan yung kape. Dadalhin na natin. Eh, aray ko. Ah. Mm. Ah.
Thank you, thank you very much.
Uh. Ah. Kabansot, lakad na, magkabit ka na ng kawil dyan. <laughs> Kukunin pa natin yung dalawa. Alright. Ari naman ang kay Kabansot.
Yan. Parang
Hindi naman mainit yan. <laughs>
parang mga baso ni Imar lagi para, para lagi wala nang hawakan.
Tapos na rin isa. Hmm.
Wala, ya, kinagat ni Rigondox, pati yung kabila wala.
Ha? Ano ba? Oh, kapeng barako.
Kami no?
Oh, iyan na rin.
Patapos na magkape.
Aray ko, ang init. Oh, hindi sila nagkakabit. Tapos din din naman tayo. Ha, kabila.
Ha?
Alright. Sakit ng gout.
Go.
Nagka nga, nagka-gout ako.
Tayo na flat ang gulong mo.
Hindi. Ay, malawit na eh.
Flat nga oh, tingnan mo.
Ha?
Ang pick up mo.
Nasaan? <laughs> Flat pa. Hindi. Malambot lamang. <laughs> Pabumbahan natin doon. Pabumbahan natin. Doon sa kanto. Ano, dyan na si Kapugoy. Hmm. Alright. Hmm. Ah.
Ah, tropa, kamusta? Ayos lang. <laughs> Alright, at bukas pala kami lalaot. Uh, graduation ng graduation ni Chari. Kaya yun. Bukas matutuloy yung laot. Ito yung kitang na naduktungan ng mga tropa. Oh. Yan yung iba. Ito yung sinakay na sinakyan namin ni na Kahaw. Kinabitan ng kawil yan. Oh. Tapos na agad, tatlo po yan. Ito yung semi. Ah, si Kabugoy. Ano, pare?
Game.
Bukas tayo tutuloy.
Bakit?
At graduation ni Chari, kaya hindi tayo ngayon makakalaot.
Ngayon, ang ibig sabihin,
Bukas, bukas ang graduation. Bukas magkapaay.
bukas.
Oo. Tamo, tapos agad eh. Tatlong kitang.
Oo, eh, siyempre, tanga na.
Ba? <laughs> Hmm.
Si ano to, si
Yan si Kahaw.
Wala pa naman ang tubig.
Ah, nandito si Kabansot nandito.
Wala pa naman tubig.
Wala pa. <laughs>
Kuya Kadugo. Shoutout po sa
Alright, time check tayo. Ang oras natin ay ten fifty-five. At syempre, tambay lang kami dito. Yan sila Mister King. Okay, God, si Kabugoy. Yan. Ayan, at nag-e-edit ang ating idol Japer Sniper. Ah, nandiyan nag-e-edit siya. Ang cute ng ating mga idol, mga puyat. <laughs> Mga puyat ng ating mga idol. Ayan. <laughs> Alright yung mga katakbo, no, at nandito tayo ngayon sa Paliko sa may refill. Nagpagaslan tayo. At syempre, tamang-tamang gala muna tayo ngayon. At mas mura dito, fifty-five point seven five yung gasolina. Regular. Syempre, dala natin si Grey Dogs. Yan, maraming salamat ulit sa hoodie kay Maring May Santos Vlog at kay Paring Eric J. Corpus, kay Paring Lutong Kabaling, kay Sir Jess Peñarejo, at kay Mister K at Missus K. Ayan, at may nakakalimutan naman ata tayo sa pasasalamat natin. Alright. Yan, at gagawin natin ngayon. Abangan nyo at sana maka tatlo or apat na vlog tayo. Papunta tayo ngayon ng Kalaka. Yan. Uh, samahan nyo ako sa pagbiyahe. Let's go. Ito na tayo, no. Yan, uh, Paliko po rin tayo yung nakakasakop dito. Ito yung Jollibee ng Paliko. Yan, at Lord, gabayan niyo po ako sa aking pagpunta sa Kalaka. Yan, at siyempre, maraming maraming salamat sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Yan, thank you so much sa mga silent viewers na walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At siyempre, gusto ko magpasalamat unang-una sa Panginoon sa lakas na ibinibigay niya sa akin. At sa mga kapatid ko, sa mga magulang ko, sa anak ko, at sa aking kasama ngayon, minamahal, yan, at Carmina Murillo Ditan, shout out niya pala dyan sa Tita Peli. Alright. Biyahe na tayo! Na ano ko na yung simoy ng hangin, ang lamig! Woo! Ang lamig! Nandito pala tayo, pababa, pababa pala tayo ng Pasong Kawayan. Ang lamig na ng simoy! Wow! Buti na lang ha, pinagbigyan tayo ni Haring Araw. Ano, ang init ngayon, ang tindi ng init. Pero yung problema niya, ang lamig ng hangin. Oras natin ay twelve fifty-seven. Ano? Alright. At mapupuntahan na natin sina Aring Kauto. So, ngayon lang natin mga katakbo, mapapasyalan no? Ang Team Kapanalig. At saka kay Camelia, makikita natin ngayon si Camille. At alam nyo naman po na sobrang busy tayo doon sa paglalayag ng Jeff Japer Sniper na bangka po. Yan, at nasama nga tayo, kasama natin yung mga Team Seabird. Siyempre ang ating pinuno ng walang iba, ang ating Idol Japer Sniper. Yan, ngayon lang tayo may time na makapunta ngayon doon. At medyo masama nga yung panahon kahapon. Kaya yun nga, sana po lalaot kami kanina. At ulitin ko lang po, graduation niya pala ni Chari. Kaya po hindi kami nakalaot ngayon. Ah, basta, dire-diretso lang tayo sa pagbablog, walang susuko. Kaya natin to. Right.